Let me give the honor nga ipaila-ila ang most awaited speaker karong adlaw. Siya ang ato ang Catholic Faith Defender Spiritual Director of Diocese of Tagbilaran. Daghan na kaayo ang nibahin nibalik sa Katoliko tungod sa iyang mga talk sa matag bisag asa na nga mga lugar. So, tabay ko ninyo og welcome Father Darwin Kip Gano. A round of applause, please. Salamat kay Day Luilin. Uy, na pa may mga liminister doon eh, no? Hindi <laughs> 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 na na sila magtang... <laughs> so, sa ngaan, sa itong ginoo, nga... Siya yung hinungdan nga nung ni Atad din hikaran. Yan doon ako itudlo yung mga kanta, ha? I am here because you're here, because we are here, because God's here. God's here, that's why you are here, that's why we are here, that's why I am here. Louder. <laughs> I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here, that's why you are here, that's why we are here, that's why I am here. Amen! God is good! God is good! All the time! Atong pakpakan ang Kristo nga hari sa tibuok universo. Amen! Hunyato sa pasalamatan ng itong na obispo, Bishop Abit Oy. Nga kanunay naguban ka na to. Ato siyang gaan sa masipang pakpak. O gusab, ang kanina to, nga Paris Priest, diri di ay ganina, si Father Polo. Atong gaan, Jo Marie Polo. O gusab, ang atong Paris Priest karon, ron. si Father Kiking Pisanas, nga niya uban ka na to ka si Father Mayong, ring ka, uban sa nato karon Og atong mga kadagkuan sa lungsod, mga kagawad, Atong gaan sila sa pasipang pakpak, ngayon din ni Karon. Huwag ka rin niyo sa Diyos, ni Hilak ang ginoo sa kalipay nakakita kakita ninyo. Amen! Atong pakpakan ang tanan, niya din ni Karon. Bago lang ko nag-exercise, tulog ka buka ge-exercise karon. Ang usat taga din niya, o no? sa 24 years siya na nanambal. Ngunia, doon na sa'y sakit, kawa dito, wa dere inig simba niya perting bugata ang iyang lawas daw duha kasakong bugas ang mutungtong sing lawas para lang dili siya kasimba kay giharas siya pag-ayo inig patindog niya kinahanglan agakon siya aron makatindog inig tindog niya nitindog pa jud niya agakon siya kay wa siya kusog kag karon pa jud padungko diri Before ko may siya ang katapusan akong ge-exercise. Samtang nag-interview ko niya, magpalayo siya nako. ako. <laughs> Muatras lang kalit. No? Ngano man, daghang demonyo sod sa iyang lawas. Tagadiin, di Kinsa, secret. <laughs> Kay mga maritis mong dagko. <laughs> Tinoo nila le, Nitapad po si Mirasol. <laughs> so, sa inatabok, kaganina mga kaisunan, exercise nato. Iya kung gikose sa paa, kinawa naman sa siya sa sekogalingon, og natumba. Onya pag-exercise na to, ang iyang dila, kisig, pang... Ang gi... gi... kuha ng cross, Aaah. Si Zag singgit, Ano man, hadlok ang iyang wa sa pari sa ginoo. Amen? Amen. Yan si Father Mayong may napakumpisala to. Padre Mayong. Nag kirikirig na Padre Mayong. Ya si Padre Mayong nahadlok mumbod atura mo dito. Wa si Ibaw nahadlok nang yawa sa so yeah. iya. <laughs> atong pakpakan adtong kaparia. Ah. Una nga kuno sayod lang mo ang mga yawa hadlok sa atong pari. Why? Because the priest is in persona Christe. Amen. Amen. Kamusta ang hadlok ng yawa? Ngano man, Gibunyagan mo sangayin, samahin, sa ngayon, sa mahayon, sa sa Espiritu Santo. Amen? Nabunyagan na lagi mo? Sure? <laughs> Di na taang ay mahadlok. Sila na ang mahadlok ka na to. Amen? Nga kay apologetics man eh. Kung sa niya, natumba siya. <clears throat> Unya, nabalik yang consciousness. Nitindog, nilingkod, og sina ang nitindog. O pertinang gaana ang iyang lawas. Amen? Amen? Atong pakpakan ang Ginoo. <clears throat> Nya yeah, politics maning atua no. Dunay panultihon sa usa ka Santos ningon siya indot kay ini nga atong pamalandungan karon. Ningon siya sa Ngon ni signal din ning akong kuan di ay no? ganit sa <clears throat> si Pope Francis ningon siya We need to defend our faith in humility and full of into Ano sa to? Atong dipinsaan ng atong pagtuo uban sa pagpaubos. Kaya ang pagpaubos makatubos. Ano sa to? Ang pagpataas, makaimpas. Ang pagpaubos, makatubos. Ang pagpataas, makaimpas. Manang kinahanglan atong dipinsaan ng kamaturan, uban ang pagpaubos. Kaya kung uban sa pagpaubos, uban ang lohika, kaya kasagaran mga pinanggan atong pastor, fallacious ilang argument. Ganaghan ng false sila ng fallacy of inadmissible argument. Sa so, ng inadmissible argument, kana bang irrelevant conclusion? Mura na nagmingon ka <coughs> nga kami ang tinuod, pero why lig on nga ebidensya? Why lig on nga katarungan? Di parehas sa ato ah, nga sakto ang premise, sakto sad ang conclusion. Yan naman, doon na tayo historical data, doon na tayo biblical data, doon na tayo scientific data, Therefore, do not take objective data. Dili lang personal ning atua. Atong pakpakan ng atong simbahan. <laughs> Yan sa ha? Nainindot nga sa yung istere. O sa nga santos. Ningon siya diri Si... Saint Augustine. Ningo St. Augustine, apologize for the faith, but never apologize for the truth. Usahay kinanglan ko nung tamang pasaylo sa itong pagtugay. Nagkaroon tayong tuotoo. Uy, tinoo dili. Kanyang kimong rambulon ang tuotoo. Huwag basa kay utuoto man. Tinoo dili. Kinsay, kasagana na itong mga lula mo ni naghang tuotoo. Apologize for faith, but never apologize for the truth. Ayaw pangayog pasaylo kung nisultil ka lang sa kamatuuran. Amen? Kung musultil ka sa kamatuuran, ayaw pag-apologize. Ayaw pagpangayog pasaylo. Kaya ano man, truth hurts, but it doesn't harm. Ano sa to? Truth hurts, but it doesn't harm. Ano nang never apologize the truth. Wanang akong inon ang mga pastor, tinud anay ang inyong pagsangyos ka matuuran, pero piki ang inyong simbahan. Tinuod dili. Di ko mga pasaylo anak kay eh. tinuod man. <laughs> oh, na man nagwali dito no. <laughs> oh. Ato nang exercise ka human. <laughs> pasaylo amahan kay sa masayod sa iyang gibuhat no. Unya ningon pod Si Saint Irenaeus, the truth is one and it cannot be contradicted. O, nang kinanglan mo nang mo barugta sa kamatuoran. Ug mo na ebanghelyo karon. O ra ang tuyo ni Kristo nganong ni Anhises kalibutan. Kung man, pagsaksi sa kamatuoran. Atong pakpakan ang kamatuoran. O gani nagpakamatay ang mga martir tungod sa kamatuuran mo mahal kay ang kamatuuran giulaan kini dugo atong pagpaka ng atong mga martir amen o kita nga catholic faith defender nga ni adin ni karon labi na dinhi sa Dimyaw, padayon ta pagsangyaw sa kamatuuran kung dunay masakitan ayaw pagpangayog pasaylo never apologize for the truth saint augustine amen kaya ano ang kamatuuran, sakit, apan dili makadaot. Kung sa to ang sakit, apan dili makadaot. O tungod nini mga kaiksunan, libo-libo na karon ang nibalik sa sabakan sa matuod nga iglesia. Atong pagpakan ang ginoo. Dili kini buhat ni Father Darwin, buhat kini sa Diyos na mao ang Espiritu Santo. Atong pagpakan ng Holy Spirit, mga kaiksunan. Amen! Nagtuo ko, inig-anhin na ko, doon na lang, lang 20 ka si FD. Pero nilapas bang man di ay, perti man daghana naghana na to! atong pakpakan ang ginoo. Atong pakpakan sa ang atong mahal na presidente, batanon. Pero nagbaga, nagkayo, nagdilaab ang kadasig. Brother Ronel. Amen. Grabe. I am here because you're here because we are here because God's here God's here that's why you are here that's why we are here that's why I am here ayaw mo kahadlok God is here Amen Daku gi Daku gi David nga CFD Catholic Faith Defender sa Mindanao ako si paimuon, og catechism sa merkado Taluan ning dako. Kaya ba mo? Dito sa sa guest room, tapad sa guest room akong kwarto. Alas 12 ka kadlaw na noktok. Fade. <laughs> sa daw sa ka. Ang akong CR. Ano yung CR? I-close na ko. Mu-open lang Do night tea. Oh, father. Dili ko katawag dito. Spikas kwarto, father. Father, pwede ba mo hangyo ko mo, father. Anak lang kutog sa imong kwarto. Ngayon e ko, sige na kining foam des sa kukuha. Anak ka matog. Yang gibira, o nakatog siya. Ngayon nung na siya mahadlok, kauban niya ang ordinaryong pare. Unya, nindot kay ang tug, Ako na po'y way tug. Di mo mungutan ng ano? Kusog kay ni Hakok. kung siya nadasig o napuno niya pagtuo, kay eh, kauban, conscious siya, kauban ko niya. How much for? kung conscious kita, pare, na dili lang ordinaryong pari ang kauban nato, ang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, ginoo sa mga ginoo, ang kauban nato kada adlaw. Atong pakpakan siya. Amen? Muna nga ayaw mo kahadlok sa pagsulti sa kamaturan. Never apologize for the truth. Laro? Di ta angay mangayo og pasaylo. Sorry ha. Isulti ko sa tuuran na nasakitan ka. Pasag nilang silang masakitan. Kaya ang ilang kasakit mulid nila nganto sa kahingpit. Gusto to? Ang kasakit mulid nila sa kahingpit. At itong miyaging adlaw, nakidialog kita ni Pastor Chris Bakalaris. usa ka este. Yun na pa dyan sila yung mga mga vlogger nga sig atake na ko personal. Ang usa diay ay nga vlogger, nga sig atake na to personal ni Balhin Katoliko karon. Amen. Sunod mga buwan human sa yang bunyag kay Bevert man SDA. Sunod adlaw human sa bunyag niya. O ani siya din ni Arno bisita og mga profess sa tinuod niya pagtuo. Kaya ang iyang giatake nga sayop maodi ang kamatuuran. Amen. Wala nang si San Pablo, wala kitay mahimo pakigbatok sa kabaturan, kundili sa pakigdapig ni ini. Unang kita, nga naas kamaturan, ayaw mo pag tinapulan. Kay kitay gisugo, ang nitunong ang wa gisugo. Yun sa mga wa sa barista. Mormons. Saksi ni joba May kugihan niya mag house to house. Tinoodili. Ang ilang gisangyawan, mga katulikong dagko. Ang wa gisugo mo no ini sangyaw. Ang gisugo mo unoy kisangyawan. Nabale. <laughs> Tinoo dili. Ini sangyaw pitok-pitok na pong mata. <laughs> <laughs> Unsa may tubag niya? Bitaw no. Sunod adlaw na born again. Sunod adlaw na saksi ni Jehova. Tinoo dili. Sunod adlaw gibunyagan ni dos dagat. No, oh, dagibunyagan. Pagbunyag, Buat nunda ni, duk mana? Hmm. Brad, kita kas gino awa. Wah, pastor. Giduuk dah buk balik. Hinang lanjut Brad, maka kita kas gino. Jadi tak mahu mak bunyak kan ikhdi kita kas gino. awa. So, seki. buak-buak ni Ngono dah stres. Buak-buak lah. Oh, Kita kasih gini Wah, Bawa pastor. So, Madugai dugai Tak ni bah. Pakai tulun, lagi, dugai jutaan. hapit mamatay in town. Perti ng luya na. Nya, kita ka gino. Ningo siya, pastor, kita na. <laughs> kita na siya kung gino, pastor. Suko man siya sa pastor. Imagina ka hapit siya mamatay. Iyabit ang kwao ng mga pastor. Pastor, siya nga imong gigunitan ng kwao. Makikisturya ni mong gino. <laughs> ni mong, pastor. <laughs> hapit, mamlumos ang pastor. <laughs> bunya niya, pag natong itawag na naglinya man na, linya. Kamu, sunod na bunyagan, dali, sunod na itong bunyagan. Lingon po itong katoliko. Pastor, okay na ko, Pastor. Wala pa ka mabunyagi, dali, dali. Sa Pastor, okay na lagi ko, Pastor. Wala pa ka mabunyagi. Dali na, kinadlok, lagi malumsan. <laughs> sa dali, ikaw na sunod. Pastor, ano man. nakakita na ko sa gino mo. Oh. <laughs> Unay may tabo sa mga katoliko nga pitok-pitok rang mata. Tinoo dili! Munang kitang ni Adin Hikaron, huban ang grasya sa ginoo, padayon tas pagton. O sa sakundamgo, doon na natay dayo si San Library. Library. Gusto ko na mga CFD magtuon, magbasa, mag ug magpalawom sa pagtulunan sa ginoo. Amen! Nilita mga way sa mga nang tinungan, ato silang tubagon, oban ang kalumok, o panan akong gugma o panan akong pagpaubos. Amen. Manang katawhan sa Dios magpadayon ta. Karong gabi i na pa koy live sa punto per punto. O mo, si bat para sa uh, online evangelization every Sunday question and answer karong alas utsot uban ko sa mga punto per punto evangelizers nato sa YouTube channel every Sunday na. Manang gibahin na kong oras. Nasalamat sa Ginoo kay nagpaabot mo. Unya dasig kayo murag pa may wa may nang Na hagok no. Basag dila nang ni hagok kay ay na disturbo No. Uh, Nya kung matug mo ay lang pud mog hagok kay magka mo sa inyong tapat no. trupong natog. <laughs> Ruway natog, no. Buhi sa kanunay. Amen. Daghan kang salamat o padayon ta. Nya pangayoon na to ang grasya sa Ginoo, the grace of perseverance. Perseverance ya finalis maximum, maximum donum Deus. Perseverance is the greatest gift from God to human being. Ang paglahutay. Manang kita ni Keron, lahutay lang. Kay kining tanan para sa himaya sa Ginoo. Dili sa kong kahimayaan, kondili sa kahimayaan sa Ginoo. Manang kada na tug. Ampo, mayong tag glory to the Father, to the Son and to the Holy Spirit. Wa dito. Glory, glory to Father Darwin. Glory to me. Glory to me. Glory to me. <laughs> Sayop na. Glory to God. Amen. Dagan kang salamat. Katapusan, I am here because you're here, because we are here, because God's here. God's here. That's why you are here. That's why we are here. That's why I am here. Pakpakan na tong gino. May gabi, tanan. Sa mga bless sa pagkaon? Ah, mag-bless ko nung sa pagkaon. Oh, sa sacramentals? <laughs> sa sacramentals eh. paso mag-bless ko nun ko? Sa sacramentals? Ni, okay ra? Manang ko rin mo? Ah. Lali mo mga religious items? Hello. Kinsa tong nagdaog mga religious items nga pabrisingan? Ano? Ano lang mo sa inyong nahimutangan? Ha? Ano mag ko? So, una nato i-bless in yung asin. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, the blessing of salt, you creature of God, of salt, I purge of evil with the living God, with the true God, and with the holy God. By the God who ordered you, through Lysaeus the prophet, to be cast into water to cure its untruthfulness. Without purified salt, with the healthy of believers, Giving soundness of body and soul to all who use you, in that every place you are sprinkled, in and wickedness, that Satan's cunning be banished, and let every unclean spirit be repulsed by him, who shall come to judge the living and the dead, and the world by fire. Almighty, well, everlasting God, humbly we implore your boundless mercy, that you would dine of goodness to bless and sanctify this kitchen of salt, which you have given for the use of mankind. May all that use it find in it a remedy for soul and body and let everything with the touches or sprinkles be freed from uncleanness and assault from evil spirit through Christ our Lord. Ang inyong asin, holy, and exorcised soul. So that datong i-bless ang tubig. I-open ninyong tubig. You creature of God, the water, I purge of evil. In the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son, and Lord, in the power of the Holy Spirit, that you may be water fit to brace us against the envious foe. May you be empowered to drive Him forth and exalt Him together with His fallen angels. By the power of the self same Jesus Christ, O Lord, who shall come to judge the living and the dead in the world by fire. O God, for man's salvation, those dispense wondrous mysteries with the sign of water, hurricanes or prayer, and pouring forth human inaction upon this element, which we consecrate with manifold purifications. Let this creatures, serve you in expelling demons and curing diseases, whatsoever the sprinkles in the homes of the faithful be cleansed and delivered from harm. Let such homes enjoy a spirit of goodness and air of peace, freed from painful and hidden snares by the sprinkling of this water. May everything opposed to the safety and repose of them that will remain banished, so that they may possess the well-being the sick in calling upon your holy name and be protected from all peril to Christ the Lord. May the salt and water be mixed together, the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Sagulin salt and yung tubig? author of invincible strength and king of conquerable empire ever the glorious three triumphant one who restrain the force of the adversary who overcome the first fierceness of devouring enemy he violently put down, hostile influences restraint and first we beseech you lord consider kindly this teacher of salt and water make it honored and sanctify it with a jewish sweetness, whereby the sprinkled in your name medievalist infection cease. Venomous the river in the far, but let the presence of the Holy Spirit be ever with us as we implore your mercy to our Lord Jesus Christ, our Son, who leads and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Tanan yung olive, uh, holy water, at big holy, and exercise water. Sprinkle you before matu. Sunan so, na i-bless ang olive oil. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. God's your oil, I cast out the demon from you, May God the Father Almighty, who made heaven and earth and sea and all that they contain, let the adversary's power, the devil's legions, and all Satan's attacks and machinations be dispelled and driven afar from this creature oil, that it bring health and mind in mind to all who use it. In the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, the Son of Lord, the power of the Holy Spirit, the advocate, as well as the love of the same Jesus Christ, our Lord, who is coming to judge both the living and the dead and the world by fire. Lord God Almighty, before whom the hosts of angels stand in awe, and also let service we acknowledge, may it please you to regard freely and to bless and hallow this future oil, which by power has been pressed from the juice of olives. You have ordained it to things the sick, so that when they may dwell, they may give thanks to you, the living and true God. Grant to pray that those who use this oil, which are blessing in your name, may be delivered from all suffering, all infirmity, all walls of the enemy, let it be a means of averting any kind of obesity for man, made in your image, and the name blood of your son, so that he may never again suffer the sting of his own serpent through Christ the Lord. Ang inyong olive oil, holy and exorcised oil, Gitawag na siya common oil, it, the classes ng oil sa simban. Priestly oil, pwede nang bless sa obispo, di mo pwede ma yung kay eh? priestly oil. Kini siya, di nang siya priestly oil, common oil. Nang gitawag siya common oil, pwede gamitin sa pari, pwede gamitin sa laigo. Itawag din siya common oil or holy and exercise oil. Ikuros din siya mga anak sa ilang mga senses before matulog. Pinahinay, dakog kausaban ang inyong mga anak, apil ka. Shh, nalipay mo ah. Unya, external niya, siya. Sacramentals din siya. Sacramentals purify the body. Unsay, matutin father si Kia, sacramentals purify our body. Gusto to? But sacraments is greater than sacramentals. Sacraments, sacraments Purify our soul. Muna maging pisal ta, na, nagpurify na sa tong kalag. Sana so tayo bless ang inyong cross, medals, na inyong ipang suot, uh, rosariohan, uh, scapulars, handbook, Bible, kung may Bible, general blessing ni, medals, uh, cross, bell, incense, general blessing. Heavenly Father. through your son jesus christ our lord in obedience to him we embrace the ministry he has entrusted to his bride the church grant now in your mercy we pray a very special and powerful blessing on all the religious items that we will hence use the ministry of healing spiritual liberation and exorcism dying the through the blessing you bestow may it be a very potent and terrible weapon against the attacks of the evil one his legions with these religious items might they restrain the devil And His demons and all unclean spirits, rendering them powerless, unable to harm the plected, your priests, and people, and to whomever these are used in the exercise of the ministry, wherever it is kept, maintainable and spirits flee in fear, never daring to harm nor even approach. This we ask in the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Aghang salamat, oguwain sa payan. eh.